Hindi, sinabi sa'yo step by step, di ba? Luto mo step by step. Eh, niluluto ko mga ng step by step.
Hindi, nakapicture yun. Sinend niya sa akin yung cellphone kung ano gagawin. Pag ano, ito, sukat ng ano,
Ng...
ng oatmeal, three, seven spoon. Na ganun.
Ito nga, three tablespoon.
Tapos,
Oh, tapos tapos ano,
before you, ano, stop the fire, put the honey, at ito, put the honey dyan. Together kayo lahat dyan. Sabay-sabay kayo haluin ni Rowena. Magkakare-reklamo pa ba to?
tapos pekos-pekos.
Oo, oo. Oo, reklamo. Tapos sabi niya, oh, after you put banana, you, after you put banana, and then take out, and then put the other things, I will ang dami mo sinasabi.
Oh, ano, sinabi naman ni ano ni Lola, oh, so,
<laughs> Oo lang ako ng oo. Bahala ka. Alam mo pa ba kung ano ginawa ko?
eh, papan...
Best na kami nakapunta dyan, nandito pa si Ami nan eh.
<laughs> Ang aking mga kaibigan, luka-luka. Mas luka. <laughs>
Mas loka to.
Mas loka to, oh. Mas luka-luka mo. Tingnan mo, tawa ng tawa. Wala nang tinatawa. Normal pa.
Diyos ko, ano abnormal dyan? <laughs> Ano yung ano yan?
Kulang na lang, walis.
<laughs> Yan di, oh, ganun talaga.
Oo, kasi dapat ipaputol. Magpapaputol ng buhok.
Hindi, alam mo na, simula to ng, hindi, simula to ng pinutulan ko, kaya nagkaganyan yan.
Pag nakalabas ako ng pinto.
Dapat yung hindi ko pinutulan.
Yung buhok ko, hindi na straight.
Hmm? Yan tuloy.
Kasi pagka mahaba, nagiging mukhang lola eh.
Ano, hindi, uy.
Hindi, pag maiksi ang buhok, nagiging looks, looks young. Young, young. Pagka mahaba,
Kung sasandal sa pinto, on.
Hindi ako nakasaka sa pintuan doon. Layo ko naman.
mahaba, nagiging
Hindi ko alam kung anong unang hihilahin ko sa'yo. Pag sumandal.
dami, ang daming lahat labas.
Eto yata ang una kong magagrab.
Saka pag mahaba, ang daming nalalaman.
Kaya mo na. Ang dami talaga. Ang dami.
Sa totoo lang, pag suklay mo.
Pag nag-ano ako, Diyos ko po. Ay, ang ginagawa ko pag naligo ako, hindi na ako nagsusuklay.
Hindi nga sa totoo lang, kahit na pag nag-shampoo ka, di ba? Pag nagbanlaw ka daw.
Mm-mm.
Oo, pero, pero pag maigsi, wala. Ayun, yun, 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 yun din ang iniiwasan ko.
Hindi kasi na, hindi ko ano kasi alam mo, pag nagpaikli ako, hindi bagay sa akin ang maikli.
Di, ikaw na lang mag-ipit.
Ano yun?
Ayok, nung ginupitan ko nga ito, di ba ginawa kong V-shape, yan nagkaganyan yan.
You want me to cut your hair?
I don't like. Ayoko nga. Pag-uwi ko na lang yan. Hindi, pag-uwi ko na lang. Papaano. Papayos ko yan pag-uwi ko.
sixty lang. Ito nga, sixty lang.
Hindi, ayoko ano, kaya ano pa. Papaano ko ito, ipapastress ko lang.
Kasi nagpa-fly away pag mahaba eh.
Hindi sa iyo, sa akin nga, hindi dito nagpa-fly away, ang haba na yan, yung malapit na sa puta na. Oh, kalimutan ko na ako kung
這是東涌線的終點站，謝謝乘搭港鐵。
Tung Chung. Tung Chung Line. Thank you for traveling on the eight.
Nandito kami sa last station sa Tung Chung, papuntang Lantau.
Doors will open on the left.
Hoy. Yes.
Tahimik ka! Ay, baka mawala.
<laughs> Hoy, pagkapitin mo yan, baka mamaya hindi umakit ako nasa saan.
Hindi pa nanawagan. Ito po yung suot niya. Ganito po ang itsura niya. Pag nawala. Diba? Medyo may ugat yung buhok niya. Salt and pepper yung itsura. Describe lang.
Two color.
Salt and pepper po.
Yun nga sa pinagpapakita
Baka naman sa akin na may nakasulat.
Lalagyan ko ng salt and pepper. Baka di nila alam yung salt and pepper. Lakas pa talaga cellphone, oh.
Hindi ko nga pinakita sa anak ni Lola na uh, yung aking niluto ay.
Huh?
Oo. Kasi kinuha ko sa loob ng kusina, nakaganito na. Oh.
Ah, nakasupot na.
Mm. Hindi, hindi ko pa, nung siya dumating, hindi ko pa sinupot. Noong pinakain ko si Lola.
Hindi nakita.
Kinuha na.
Hindi nakita.
Hindi. Buhok mo din kaya dry. Maliit, maikli lang, kaya hindi halata. Ang sa akin kasi mahaba, kaya halata na ano dry.
Kaya nga ayoko nang mahaba.
Pag nagpa, nagpaikli ako, ayaw na ni lakay ng na ano, maikli buhok.
Eh? Ah, bata kasi ang
Hmm, puti. Ba naman are? Bagal naman na rin gumak. Ano, saan ang punta? O, doon ang ating exit. Papunta tayo ng ano, ng bus station, doon ng mga bus, oh.
Oo nga, maghahanap tayo ay seven eleven pala.
Ayun ang seven eleven.
Ayan, dito.
Walang plato dyan.
May plato na nga, meron na nga kaming lalagyan.
Meron kang plato?
Ang, yun ng, yung tab.
Anong tab?
Yung lalagyan ng mga tao, yung Tupperware. Tupperware.
Mga pagka
Pagka nag-o-order si Lola ng pagkain,
Hindi na tayo bibili.
nagdala na ako ng pito.
Paano yung kutsara? Ay, yung plastic.
Marami akong, marami akong dala-dala.
Ah, yun naman pala.
<laughs>
Hindi.
Kaya tingnan mo naman ilang bagahe talaga.
Hoy.
Do you have water?
I, I have.
Wala rin. O, diyan, punta tayo seven eleven.
Ako, meron ako. Meron ako.
Walang tao dun, oh, sa kabila.
O, doon kayo sa kabila. Ay, sorry. Hmm, ay. Yun ba yung sinasabi sa'yo? Cambodia. Yun ang sinasabi ng mang- mangga. Meron kaming ganung puno. So guys, nandito kami sa Tung Chung. Doon sa kabila dito, meron dito. Dito meron pa. Dito, dito. Saan? Doon. Saan tayo, saan tayo babalik?
B daw.
Oh.
Dito, dito.
Ay, letter C to eh. Dito sa kabila. Letter C to eh.
Ay, oo, Adidas.
Diyan, na, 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 tsaka na dyan tayo sa mga ano, marami dyan, ang dami.
Eh, nasa ano tayo eh? Nasa City Gate eh.
Nasa City Gate. Andiyan dyan yung maraming ano. Doon lang sa letter B, doon na letter B, oy.
Oy,
Saan yung B?
Doon. Eh, letter C to eh.
Nagpahintay ko ng
Imbis na maganda yung lakad.
City Gate doon, na doon yung mga ano, yung mga original, mga ano.
Fila, doon yung Adidas.
Eh nga yan, di, di ang usapan.
Oo, pero di, A nga ang tawag niya. Ito si Dad Paris, nakita ko eh.
Ano ba?
Hoy, tupi na kaya yung
Sabihin mo.
Tagalog yan eh.
Sabihin mo kung hindi ka masampal. Sige.
Ayan, ang kasama pala.
Hmm, sabi na eh.
Sa may graduation.
Dito oh.
Ito nga, dito ako noon.
Go, go, go.
Ayan. Oo, nando doon pa yung sasakyan. Sa banda roon. Hindi lang mahangin sa labas, City Gate.
Wala, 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 wala. Hindi ba, hindi ba station yun? Hindi ba station talaga?
Uy.
Take bus. Take bus eleven. Uy, mountain! Mountain, oh. Hindi, takbo ka dyan, Angie. Ibibidyo kita, takbo ka. Kabuti nga mo, wag mo. Wag mo nga, ano, tapos na, natapat sa'yo yung tubig.
Init. Diyos ko, Lord. Mang mangingitim na naman ang aking ano nito. Maglagay. Maglagay ako pati sa kabraso ko. Hindi ko na nga pati braso ko.
Ako nga, naglagay din.
Parang ako hindi na ako mag ano.
Kaya lang, alagkit.
Oo nga eh. Pero hindi naman. Sa akin hindi. Oh. Tingnan mo, hindi yung sa akin.
Ayan o, bus eleven, tayo.
Saan tayo?
Woy o.
Oo, muy, muy wo. Muy wo. Ayan, bantot naman ang damit.
Ha?
Yung hindi na, yung kulob ba, yung damit na hindi na, na, oh, pero yung kakong damit na yun na hindi na, na natuyo ng husay, ang bantot ng amoy.
Yung damit very fresh. Oo, mabanda. Pagka hindi na tuyo.
Ano noon, di ba? Hindi ka pwede sumakay na, di ba?
Pag hindi na tuyo.
Mm-mm. <clears throat>
Wow.
Kasi dati galing din kami dyan eh. Mga kaibigan ko noon. Doon pa ang bus, doon pa ang sakayan. Oh, sorry? Ito pa airport na rin.
Dito.
Ang taas.
Ano yan, ano yun? Kamote. Kamote.
<laughs>
Kamote. Ah, kastanyas ba yun? Akala ko kamote.
<laughs>
Water check yung chest na.
Bakit ba mamaya? Hindi, paunti-unti ito, uy. Is- Ilang ano lang, minutes, minutes, hindi naman maka. Pag, pagduduktong-duktongin ko lang siya. Naano ko lang naman yung ano, yung place. Yun, eleven. Patay.
Itong number eleven, eh, naku, mahaba-haba na. Minsan nga hanggang dito yung pila eh, sa labas. Oo, sunod-sunod nga yan dati. Ngayon pinasok nila sa loob.
Mimi, nakano yan? Nakabi. Tatlong, tatlong luka-luka.
Diretso na to sa
Sasama-sama.
Oo. Gusto niyo sumakay dyan? Sa cable?
Hello. Naka-vlog yan ha, naka-vlog. Mahal, mahal ang cable.
Sabi ko nga sa kanya, hayaan mo siyang kusang pumutok. Don't let her, ano, bubble.
Uy,
Natadya ka ng iyong ilalim.
Ayan o, nagbabubbles oh. Sakit niya, no?
Ganyan dati sa akin, may ano eh.
Oh, ganyan din kalaki sa'yo eh, no?
Ganyan kalak nga yung, pum yung pumutok sa akin eh.
Ay, parang ganyan nga.
Ganyan-ganyan talaga. As in, same ano lang, same same place.
Dapat kasi yan, binalot niya kaagad.
Eh, tapos lagi pang nababasa. Sabi ko, dapat yan, expose sa dry, hindi sa wet.
Hindi, dapat binalot niya yan ng tela. Tapos nilagyan ng kumpa.
Naalala ko nung pumunta tayo sa sa tayo, hindi tayo natuloy, naglakad tayo ng mahaba.
Kasi,
Tingnan mo sabi niya, feeling ko din, di ko kasi pinap ang ang daming tubig sa loob. Ngayon ko pinuputok, daming tubig lumabas. Sabi niya.
dapat tama hindi mo pinaputok.
Sabi ko, kaya nga sabi ko nga hindi dapat pinapuputak yung kusa, yung kusa siyang hayaan mo siyang kusang pumutok. Kasi yun ang sabi ng doktor eh.
Oo.
Once na nagkaganyan ka, wag mong wag mong papuputokin yung bubbles.
Papasukan ng mikrobyo yan eh.
Kahit na mag-bubbles, wag mo Putokin kusa siyang puputok.
Ang sa akin, eh, pusang
Kasi para dumikit yung skin sa ano, balat.
ang sa akin, ang sa akin, hindi dumikit ang skin, natanggal.
O babalik. Kasi nga, once na pinaputok mo yon,
Hindi ko pinaputok eh.
May bacteria na papasok na.
kaya nga sabi raw, baka nga na-infection kasi nga sumasama yung pakiramdam niya.
Oo. Pinaputok eh.
Kaya ang, bin, ang binigay lang daw sa kanya cream.
Pinaputok niya.
Kaya yan, nagpabook daw si, nagpabook si amo niya ng clinic.
Gaganyanin
Kaya papacheck up niya talaga.
Tigas ang ulo, pinaputok.
O, di ba ang ganda oh, puro ano, puro bundukan oh.
Bundok talaga sila.
Oh, bundukan talaga to oh. Kasi nasa probinsya na tayo eh.
Sa Laguna.
<laughs> Parang ano ng ano, daang papuntang Baguio oh, bitukang manok. O, di ba very narrow.
Hindi naman ganyan kami kalala. Sandali lang, pero talaga talaga exaggerated naman.
Kaya nga masyado naman, masyado naman yung pagka-edit dito.
Ano ba yan?
Oo, sobrang pagka-edit niya.
Ano yan yan?
Yung nag-ano,
Hmm, yung ano, yung
Sandali lang naman yun eh.
nag-earthquake. Pero alam ko,
Hindi nag-earthquake.
kaya ng ano yon,
parang alam ko, diretso lang eh, no?
Hindi naman nag-earthquake. Umano lang, gumanon lang.
yung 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 ipo-ipo.
Sa diretso lang naman yun eh.
Tornado. Tornado. Kaya nga diretso, ito naman parang mushroom.
Eh kinuha na kinuha na nila yan sa ano sa Amerika.
Sa ibang lugar na yan.
Kaya nga parang mushroom na eh, oh.
Abay, may pumara.
<laughs> Wala. Eh very narrow ang ano oh.
Oo. Ay, hindi, pinauna yung sasakyan. Pinauna yung sasakyan.
Oo, kasi maliit ang daan.
Pero bilib ako mga driver dito.
Kaya kaya nila dumaan kahit maliit.
Oo, pang Pilipinas to. Naku, Diyos, may nag-away na. Bigay, atras ka.
Kasi dito give way eh.
Talaga mag nakatrain yung mga driver dito.
Kaya kaya nila isingit ano, kahit maliit ano. Naliliko nila gano'n na hindi, ano, no, nakakapag ano sila.
Saka, ay, itong nagmamaneho ng kotse, ang license ng driver. Oo, may, may lisensya, yung ibang lisensya ng driver.
Sa atin iba-iba na.
At saka bus, ina, ini, iniba-iba na rin sa atin.
Ay, sa atin iba-iba na ang sa atin iba-iba na.
Pag, pag motor, motor lang.
Yung may mga type A, type B, type C na gano'n.
Kaya nga pag motor lang, motor lang, hindi ka pwedeng pang kotse.
Dito din, dito, hindi ka pwedeng mag-drive ng bus kung wala kang bus driver.
At saka, at saka alam mo dito ang iyong ano, yung iyong parang pinaka lisensya mo, halimbawa, pag ang iyong way, halimbawa, hanggang dito ka lang sa halimbawa Kowloon, may way yun eh.
May ano sila?
May pinaka-route ang ang mga ka- ang mga sasakyan.
Oo.
May mga route yun. Hindi sila po pwedeng lumampas.
Kagaya ng mga kotse, kotse, pagka hindi ka nakakuha ng lisensya papuntang Macau, sa border ka lang.
Oo. Oo.
Kasi meron ilalagay sa plate yan eh.
Oh, kasi pagka pagka ang iyong ang iyong ano, yung iyong plate i dalawa, po pwedeng lampasan sa ano sa sa China naman po pwede yun dalawa. Do Oo, paahon to, paahon.
Paakyat siguro, paahon siguro ito. Ang bagal ng bus.
Ah, hihinto ha? Oo nga.
Dito na tayo?
Pinauna niya yung mga kotse. Bay, driver!
Gitna to ng daan, ha?
Ang dami kong kamag-anak na hindi kilala sa probinsya.
Pakilala niya, uy!
Ay, kaya ito, may nakatira naman si Kuya na hindi ko kilala yun.
Ay, ay, hindi ko pansin.
Mga uncle, uncle, uncle daw.
Kapag ka ano, pag,
Nalala.
pag once na inumpisan ko pansinin niya.
Kasi hindi naman kami nakatubig kaya marami ko sa side ng tatay ko sa side ng
Ang dami ng mga bilao sa Bulacan. Oo, ang dami ng mga bilao sa Bulacan. Tapos nung ah, tinanong ko, sabi ko sa sabi ko, marami daw talaga na nag-ano ng Maynila, tapos yung Bulacan, ah, Cabanatuan. Ay, sabi ko. Tapos puro